Good morning po mga ka-farmer. Dito po tayo ngayon sa may maliit na farm. Ang aking munting farm. Dito po, nagtanim ako ng saging. Ito po siya, bagong tanim. Didiligin ko po. Magtatanim po ulit tayo ng isa pang saging. Kasi po maraming ano ngayon, mga suhi na bagong sibol. Kailangan pong i-replant para po dumami siya. Saka yung pong tubo ng iba dikit-dikit na. At saka mababaw na siya. Kaya kailangan pong i-replant para lumalim ulit. Kasi po kapag ka mababaw na yung puno ng saging, mamumunga po pero maliliit na ang bunga. Saka po pag humamangin ng malakas, madali pong mabuwal, madaling matumba. Ito po, magtatanim po ulit tayo.
Kung mga manok, eh, sunod ng sunod po sa akin dahil pagka po naghuhukay ako ng lupa, ang hinahanap po nila bulati. Dahil mga insekto, gustong gusto po nilang kainin. Yan po, makatanim na naman po tayo ng panibago. Ito po, bagong tanim. Yan po mga tinanim ko nung nakaraang linggo. Ito po. Yan po mga bagong tanim. May dala pa akong karit dito. Ito'y kakaritin ko dahil marami na. Marami nang tuyong dahon. Kailangan pong alisin para po maginhawaan itong mga saging. Ito po yung mga tanim kong Madre de Agua. Ito po yung ginigiling ko para ipakain po sa manok. Mga next year po siguro, baka mag-alaga na rin po ako ng kambing. Uh, nagpaparami pa po ako ng papakain, mga damo, para po hindi kapusin. Ito po yung mga bagong tanim ng mga saging. Buhay na po siya. Maganda po timing ng pagtanim ko po dahil umuulan-ulan na. Yan po, may bunga na po yung saging na saba. Mga isang linggo pa po siguro. Pwede na itong ano, kuhanin. Pwede nang i-harvest. Ito po, nag ano na rin yung isang saging na mayroon siyang ano, puso ng saging. Ito po, mayroon po yung kakao dito. Kaya lang po hindi ko na-sprayhan. Butas-butas yung mga dahon niya. Marami pong bunga ito noon. Kaya lang hindi po na-harvest dahil ano, ito nabulok na po yung dalawa. Oh. Kasi po hindi ko naalagaan. Marami pong kwan ito, may bulaklak na naman po. Maraming bulaklak.
I-sprayhan ko po sa susunod na araw para po tumuloy yung bunga niya. Ito po yung mga saging. Marami pong ano, kailangan pong sungkitin itong mga natutuyong dahon po para maginhawaan naman po itong mga saging. Ito po, mayroon ng kwan. May puso na ng saging, lumabas na yung dalawang piling. Ito po, nakaraang linggo po, may kinuha kong bunga dito. Ito po yung pinagkuhanan ko. Hindi ko naman po maubos ng minsanan, kaya po binibigay ko sa mga kapitbahay ko yung iba. Kasi po yung mga kapitbahay ko, mga kamag-anak din po ng asawa ko. Ito po, may bunga na po itong mulberry. Masarap pong kainin to. Pagka ganitong maitim na po, matamis-tamis yan na maasim. Pagka napadami ko po ito, pwede na akong mag-mulberry juice. Ito po, may mga tinanim ako na mulberry. Yan po. Yan po, buhay na. Mga buhay na sila. May mga may mga sibol na. Mayroon po akong konting alagang manok dito. Naka-free range lang po sila. Ito po, mayroon akong mayroon po ako ditong tatlong pabo. Saka po manok. Ito po yung mga manok ko na ilang piraso po. Uh, Dekalb Brown. Yan po sila. Mga Dekalb Brown. Ito po, may mga itlog na po yung mga manok.
Araw-araw po namin kinukuha yung itlog niyan. Libre na po yung ulam, pang almusal. Masisipag po silang mangitlog. Dito po, yung pugad naman po ng mga manok kong native. Nangingitlog na rin po sila. Yan po. Wala pang itlog. Wala pa rin po dito. Ito po, mayroon na. Ito wala rin po. Ito po, yung manok kong native, may sisiw. Yan po. May sisiw din po yung pato. Ito po ang pinakasilungan nila pagkagabi. Dito po sila humahapon. Pagka araw po, naka-free range lang po sila. Pagsapit po ng gabi, dito po sila pumapasok. At saka po kapag umuulan po, hindi ko sila hinahayaang nasa labas. Madali naman po silang papasukin pagka magdala lang po ng pagkain. Papasok sila. Ito po ang aking gripo na manual. Di bomba po, deep, uh, deep well siya. Pagkakasagsagan po ng tag-ulan, tutulo na po yung tubig, tubig dito. Mag free flowing po. Ito po ang aking source ng tubig. Madali lang pong bombahin. Ganyan lang po, manual pump. Tutulo na po yung tubig. Ito po yung mga tinanim kong Madre de Agua. Nagkadahon na po. Ito po, mayroong nangingitlog na pato rito. Mayroon na pong sampu.
Dito po may naglilimlim na manok. At saka po dito pato. Ito pato. Itong manok po na dito nag ano, hindi ko na po inalis dahil kasi doon sa ginawa kong pugad ng mga native, lagi po siyang tinutuka ng mga iba. Takot siya kaya po naglayas. Dito po siya ng itlog. Pinabayaan ko na lang po dahil ano, may mga bakante pa naman pong ano, pugad. Ito po, yung mga nanay nito, nangingitlog na po. Ito po, hinuhukay ko rito para po gagawa po ako ng ano, asola pond. Maglalagay po ako ng asola dito para may pang-support po sa pagkain ng manok. Kasi po magastos naman po kapag purong feeds ang papakain. Kaya kailangan po mayroong alternate na damo. Dito po yung tinanim kong ano, uh, miracle fruit. Buhay na po. Ito naman po ay aratiles. Tinanim ko po rito para pag ito po avocado. Para po kapag uh, uh, lumaki na sila, mayroon pong lilim sa gripo. Ito po yung malunggay na mahahabang bunga. one meter po ang haba ng bunga niya. Galing pa po ng Ilocos yan. Kinuha ko po doon sa kuya ko. Ito po ay kastanyas. Ito po ay singkamas. Ito naman po ay atis. Ito naman po ay gayabano. Mayroon pong nakatanim dito na anim na mangga.
Namumunga na po sila. Kaya lang wala pong bunga ngayon dahil si, siyempre po hindi naman po niya panahon. Pagdating po ng panahon niya, bubunga na po. Yan po yung aking mga papaya. Kaya lang po kailangan ng palitan dahil matataas na po. Naghahanap po ako ng mabibiling buto ng ano, Red Lady Papaya, yung galing sa Swiss Seed Company. Kaya lang po walang mabili, out of stock po. Dito po nagtanim po ako ng malunggay. Ginawa ko pong bakod. Uh, ginawa ko pong kap kapitan ng net. Kasi po may mga tanim ako ritong ano, talong at saka po kalabasa. Ito po ay kalabasa. Ito po ay talong. Ito po namumulaklak na. Buhay na buhay na po yung mga tinanim kong malunggay. Hindi po sila masilan, basta lang po itutusok. Kusa na pong mabubuhay. Basta itatiming lang po ng ano, panahon na umuulan na. Sa tag-araw po medyo mahirap buhayin kasi kailangan po ng dilig. Ito po yung mga ilang pirasong talong na tinanim ko po. Ito po yung mga talong. Ito mayroon na pong dalawang bunga. Ito rin po yung malunggay na one meter ang haba.
Ito po ang aking kubo na pahingahan. Tsaka po tinutulugan ng panganay ko sa gabi. Sa araw po, nagtatrabaho po siya. Sa gabi lang po umuwi dito para matulog, para po may bantay dito sa mga hayop. Medyo marumi pa po dito sa silong ng mangga at hindi pa ako nakakapaglinis. Ulan po ng ulan tuwing hapon. Gustong gusto po ng mga pato, manok dito sa silong ng mangga kasi malamig po. Dito po, mga nanunungkit tayo ng mga natutuyong mga dahon ng banana, saging, para po maalis yung mga sobra-sobrang nakabitin na patuyo ng dam, uh, dahon. Dito po, mayroong puso ng saging. Pwede po itong gulayin. Lalagyan lang po ng ano, talbos ng saluyot para po madulas.
Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Mamaya na naman po at ang tanghali na. Break time po muna. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.